Na-feel mo na ba na parang lumalamig na ang relasyon nyo? Yung dati araw-araw may good morning text, sweet gestures at parang hindi kayo mapaghiwalay. Pero ngayon parang laging may gap, parang routine na lang. Kung nararanasan mo to, relax. Normal yan sa kahit anong relasyon. Pero may magandang balita. Merong paraan para maibalik ang apoy, at hindi ito tungkol sa mamahaling regalo o surprise trips. Ayon sa Stoicism, ang sikreto ay nasa pagbabago ng sarili, hindi sa pangongontrol ng partner mo. At kapag ginawa mo ito, siguradong babalik ang init ng pagmamahalan ninyo. Maraming relasyon ang lumalamig hindi dahil wala ng pagmamahal, kundi dahil wala ng intentional effort. Nagiging automatic na lang ang kumain ka na ba? Nagiging robotic ang good night, love you. Nagiging paulit-ulit ang routines, wala nang bago, wala nang spark. At dito nagsisimula ang problema. Kasi kapag parang wala nang excitement, madaling makaramdam ng dissatisfaction. Minsan, nagiging dahilan ng tampuhan, pagkakasawaan, o worse, hiwalayan. Imagine this. Isang couple na sobrang sweet nung una. Date dito, tawag doon, effort lagi. Pero habang tumatagal, naging busy sa trabaho. Naging comfortable na at parang nawala yung fire. Ngayon tuwing mag-uusap sila, puro bills, trabaho o problema. Wala na yung kilig, wala na yung lambingan. At habang lumilipas ang panahon, parang nagiging magkasama lang sila sa bahay. Pero hindi na tunay na magpartner. Nakaka-frustrate, di ba? Parang may kulang, pero hindi mo alam kung saan ka magsisimula. At kung hindi mo agad gagawa ng paraan, pwede itong mauwi sa paglalayo ng loob. Pero ayon sa Stoics, may malinaw na sagot. Baguhin muna ang sarili bago mo baguhin ang relasyon. Ito ang tatlong Stoic-inspired practices na pwedeng magbalik ng init ng pagmamahalan nyo. one. Maging present sa bawat sandali. Ayon kay Marcus Aurelius, confine yourself to the present. Kapag magkasama kayo, huwag mong hayaan na trabaho or cellphone ang inuuna. Bigyan mo siya ng buong atensyon. Minsan, hindi kailangan ng malaking sorpresa. Kailangan lang niya ng feeling na priority siya. two. Control your reactions. Minsan ang init ng relasyon nawawala dahil sa paulit-ulit na away sa maliliit na bagay. Ayon sa Stoicism, hindi mo kontrolado ang kilos ng iba pero kontrolado mo ang response mo. Kung kaya mong maging kalmado kahit mainit ang sitwasyon, unti-unting bumabalik ang harmony. At harmony, spark. three. Practice gratitude daily. Sabi ni Seneca, he is a wise man who does not grieve for the things which he has not but rejoices for those which he has. Imbes na laging hanapin ang kulang, simulan mong i-appreciate ang meron ka. Sabihin mo araw-araw kung anong bagay ang naa-appreciate mo sa partner mo, kahit maliit lang. Yung simpleng thank you sa effort mo or I'm proud of you ay parang gasolina na nagpapabalik ng apoy. At ito ang sikreto. Kapag ikaw ang nag-iba ng approach, natural na susunod ang partner mo. Kasi ang spark, hindi basta nawawala.
Minsan natatabunan lang ng stress at routine. Kailangan lang linisin at balikan. Na-feel mo na ba na kahit magkasama kayo physically, parang ang layo ninyo emotionally? Yung tipong nasa isang kwarto kayo pero parehas nakatutok sa cellphone. Nasa isang bahay kayo pero parang strangers. Ito yung silent killer ng relationships. Yung nawawala ang connection kahit technically magkasama pa rin. Pero ito ang kagandahan. Hindi mo kailangang bumili ng mamahaling regalo o magplano ng grand trip para bumalik ang init. Ayon sa Stoicism, ang sikreto ay quality presence at intentional effort. At kahit simpleng bagay, basta galing sa puso, pwedeng mag-reignite ng spark. Sa sobrang dami ng responsibilities ngayon, trabaho, bills, pamilya, social media, maraming couples ang nagiging busy na masyado para sa isa't isa. At habang tumatagal, lumalalim yung gap. Hindi na nagkakaroon ng meaningful conversations, mas nauuna ang trabaho kaysa sa relasyon, nagiging routine ang lahat, wala nang excitement. Ito ang problema. Kapag ang relasyon puro logistics na lang, ano ulam bukas, bayad na ba kuryente? Nawawala yung emotional intimacy. At once mawala ang intimacy, automatic din lumalamig ang pagmamahalan. Imagine this. May mag-asawa o mag-boyfriend-girlfriend, nagsimula sila na sobrang sweet, laging nagkukwentuhan, laging nagtatawanan, laging may kilig. Pero after ilang taon, busy na sila. Pag-uwi sa bahay, pagod, imbes na mag-usap, kanya-kanyang cellphone. Imbes na mag-date, sinasabing, "Next time na lang, busy ako." At unti-unting, hindi nila namamalayan, nagiging strangers na sila. At ito ang masakit, hindi biglaan nawawala ang init. Paunti-unti siyang nauubos hanggang dumating yung araw na isa sa kanila magsasabi, "Parang hindi na ako masaya." Nakaka-paralyze yun, pero kung babalikan mo, madalas simple lang ang dahilan. Wala na yung intentional effort na nagdadala ng connection. Ayon sa Stoics, ang tunay na mahalaga sa buhay ay yung mga bagay na within our control. At alam mo ba? Ang presence, effort at attention ay nasa control mo. Ito ang tatlong Stoic-inspired practices para maibalik ang connection at init ng relasyon ninyo. one. Kapag kausap mo ang partner mo, makinig ng totoo. Hindi yung tipong habang nagkukwento siya, nag-iisip ka na ng sagot. Hindi rin yung habang nagsasalita siya, nakatingin ka sa cellphone. Makinig ka, tanungin mo, mag-follow up ka, ipakita mong interesado ka. Simple ito pero sobrang powerful. Kasi doon nararamdaman ng partner mo, importante ako sa kanya. Two, hindi mo kailangan ng grand gestures. Minsan, ang simpleng sabay kumain ng walang distractions o maglakad ng magkahawak kamay ay sapat na. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "Give yourself a gift, the present moment."
Kapag kasama mo siya, ibigay mo yung one hundred percent presence mo, hindi kalahati, hindi twenty percent buo. At doon bumabalik yung spark. three. At bumabalik din ang init not because of one big trip, but because of daily effort. Gawin mong habit na magpadala ng simpleng note. Gawin mong habit na magtanong ng kumusta ka, hindi lang ano ginawa mo. Gawin mong habit na ipakita ang appreciation kahit maliit lang. At gaya ng sabi ni Seneca, "It is not the man who has too little but the man who craves more that is poor." Kapag natutunan mong pahalagahan ang maliliit na bagay, dun bumabalik ang apoy. four. Pwede kayong gumawa ng shared activity tulad ng journaling together, pag-uusap ng goals, o simpleng pagre-reflect sa araw bago matulog. Kapag pareho kayong lumalago, mas lalong lumalalim ang connection ninyo. At ito ang sekreto. Connection builds intimacy. At intimacy reignites passion. Kaya kapag intentional ka sa pag-build ng connection araw-araw, unti-unting bumabalik ang init ng pagmamahalan ninyo. Kaya kung feeling mo nagiging malamig ang relasyon ninyo, tandaan mo, hindi kailangan ng bonggang solusyon. Kailangan lang ng presence, pakikinig, at intentional effort. Alam mo ba kung ano ang pinaka-turn off sa isang relasyon? Hindi yung wala kang pera. Hindi rin yung hindi ka gwapo or sexy. Ang pinaka-turn off ay yung taong hindi stable ang emosyon. Konting away, sumisigaw. Konting tampuhan, biglang ghosting. Konting stress, parang end of the world na. Pero kabaliktaran nito, kapag marunong kang magdala ng emosyon, kalmado, steady at resilient, doon nagiging magnetic ang presence mo. Doon bumabalik hindi lang ang spark, kundi yung tiwala at respeto. At ayon sa Stoicism, ito ang ultimate susi, emotional stability. Kapag natutunan mo ito, siguradong mas lalo pang babalik ang init ng pagmamahalan nyo. Ang problema ng maraming relasyon ngayon ay hindi laging pera o third party. Madalas ang ugat ng lamig ay emotional immaturity. Kapag may tampuhan, imbes na pag-usapan, nagsisigawan. Kapag may problema, imbes na magtulungan, nagkakampihan ng sisi. Kapag may stress, imbes na maging sandalan, nagiging pabigat. At ito ang masakit. Maraming lalaki at babae hindi marunong mag-handle ng emosyon. Akala nila normal yung mag-walk out, manakit ng salita, or mag-silent treatment. Pero ang totoo, yun ang unti-unting pumapatay sa spark ng relasyon. Imagine this. May mag-asawa na nag-aaway tungkol lang sa simpleng late na pag-uwi. Pero dahil hindi stable ang emosyon ng isa, naging malaking gulo. May sigawan, may masasakit na salita, may silent treatment. Sa isang gabi lang nawala lahat ng effort ng ilang buwan. Yung dating sweet gestures? Nabura dahil sa isang araw na puno ng init ng ulo. Ngayon, imagine mo naman ang kabaligtaran. May magpartner na nagkaroon din ng conflict, pero imbes na sigawan, nag-usap sila calmly. Imbes na mag-away, tinanggap nila yung emotions pero hindi sila nagpatalo dito. At dahil doon, hindi lang nila na-resolve ang issue, mas lalo pang tumibay ang relationship. Yun ang difference ng pagiging reactive versus pagiging resilient. At yun ang dahilan kung bakit ang stable na tao, mas hinahabol, mas pinahahalagahan, at mas minamahal. Sabi ng Stoics, hindi mo kontrolado ang mundo, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. At sa relasyon, ito ang pinaka-powerful na principle. Ito ang apat na Stoic practices na pwede mong gawin para maging emotionally stable at para siguradong bumalik ang init ng pagmamahalan ninyo. One, pause before reacting. Sabi ni Epictetus, it's not what happens to you but how you react to it that matters. Kapag may nag-trigger sa'yo, huwag agad sumigaw o magsalita ng masakit. Huminga muna. Count to five bago sumagot. Minsan, ang simpleng pause ang nagliligtas ng relasyon. Two. Ang galit, lungkot o frustration, lahat yan pansamantala lang. Pero kung gagawa ka ng permanenteng desisyon base sa temporary na emosyon, doon nagkakagulo. Kapag natutunan mong sabihin sa sarili mo, "This too shall pass," mas magiging kalmado ka. Three, sabi ni Marcus Aurelius, you have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. Kapag may conflict, tanungin mo sarili mo, may control ba ako dito? Kung wala, bakit ako magagalit? Kung may control ako, paano ko maayos in a constructive way? Ganyan mag-isip ang Stoic at ganyan din dapat sa relasyon. Four, kapag ikaw ang stable sa relasyon, nagiging ligtas ang partner mo kasi alam niya na kahit anong mangyari, hindi mo siya sisigawan, hindi mo siya iiwan, hindi mo siya ididikdik. At kapag naramdaman niya na safe siya sa'yo, dun bumabalik ang attraction. Kasi security is sexy. At ito ang magic. Kapag ikaw ang anchor, kusang lalapit at hahabol ang partner mo. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa admiration. Kasi ikaw yung nagbibigay ng peace sa mundong puno ng stress. Kaya ito na ang huling susi ayon sa Stoicism. Babalik ang init kapag marunong kang maging present at intentional. Babalik ang init kapag tinutukan mo ang connection at effort. Babalik ang init kapag naging emotionally stable at resilient ka. Tatlong prinsipyo na simple pero sobrang hirap gawin. Kasi kailangan ng disiplina, self-awareness at practice araw-araw. Pero kapag sinimulan mo, hindi lang babalik ang spark. Mas magiging matibay, mas malalim at mas totoo ang pagmamahalan ninyo. So ngayon tanong ko sa'yo, alin dito ang kailangan mong simulan ngayong araw? Kasi tandaan mo, hindi nawawala ang spark. Minsan, natatabunan lang ng stress, ng galit at ng routine. At kapag ikaw ang nag-initiate na linisin ito, siguradong babalik ang apoy.